Ito mo yung aso.
Parang ano tong aso na to? Ayaw ko mag-ano eh.
Ha? Nagagalit yung ano.
Uy, oh balita.
Ay, eto eh.
Eto, pinagmamas namin yung aso. Grabe. Init ng panahon eh.
Kanina pa. Ay, eto, nakatambay lang kami dito.
Hmm.
Ito ba itong upuan?
Okay. Ito may karton.
Tawag
Oo.
Eh, lagyan mo ng ano, kalang.
Ano ka naman? Nakakasya na.
Hindi. Ba? Nagalaw rin to.
Wala nga nagalaw.
Paso yan.
Eh, wala na yun. Konti na lang.
Gagana kaya to?
Gana.
Ito, ito. Yan!
Wala na.
Ayos, ayos. Ah, eh dapat eh may ano tayo dito.
Okay na.
Uy!
Uy, si Owen.
Owen!
Owen!
Kaya mo na!
Kuya, tama na!
Tama na! Oh! Tama na, tama na!
Kalangan ko to ay sa kalangan ko.
Tama na! Tama na!
Sa kamote tayo lumaki.
Tama na!
Sa kamote rin tayo mamamatay.